Good evening po. Gabi na naman. May natira pa sa paninda kong gulay. Pero ganitong ginagawa namin pag may tira-tira. Ganyan po ginagawa namin sa tira, oh. Kamatis, purong kamatis yan. Igigisa ko yan. Lagyan ko ng itlog. May ulam na kami.
4 years lang.
Gisa lang yan. Ito na. Ginisa ko na yung kamatis, oh. Lumalabas na yung manti-mantika niya. Hinanda ko na rin yung apat na itlog na ihahalo ko. Oh, yan na po. Nilagay ko na yung itlog niya. Oh, di may ulam na kami. Ganyan kami dito. Walang sayang sa mga pananim ko na gulay. Oh, ito na po yung kamatis with eggs. Kain na po tayo. Healthy foods.